Ang panalanging ito ay nagdadala ng malalim na koneksyon sa banal na kapangyarihan, humihiling ng interbensyon ng Diyos sa mga pinakahamon na bahagi ng ating buhay. Sa pagnanasa ng Kanyang lakas, hinahanap natin ang kanlungan sa Kanyang mga kamay na nagpoprotekta, na nagpapahintulot na ang Kanyang presensya ay magbago sa atin at magtutok sa atin sa landas ng kapayapaan. Sa pananampalataya, ipinagkakatiwala natin ang ating mga takot at alalahanin, naniniwala sa Kanyang kakayahang magpagaling at mag-ayos. Sa pagtawag ng Kanyang biyaya, hinihiling natin ang espiritual na pagbabagong loob, upang sa pamamagitan ng Kanyang awa, matamo natin ang tunay na kalayaan at lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Naway ang Kanyang pagmamahal ay sumalamin sa atin, nagdadala ng balanse at pag-asa sa bawat bagong araw. Ang pagsisimula ng araw ay higit pa sa simpleng paggising lamang. Ito ay isang banal na pagkakataon, isang natatanging oportunidad para itugma ang puso sa Diyos at ihanda ang isipan para sa lahat ng darating. Napag-isipan mo na ba ito? Ang mga unang minuto ng iyong araw ang nagtatakda ng tono para sa mga susunod na oras. Mag-umpisa ba ang araw mo na puno ng pagmamadali, pag-aalala, at pagka-distract, o may kapayapaan, pananampalataya, at pasasalamat? Ang pagpili na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit may dalang napakalaking kapangyarihan. Isipin mo ito, ilang beses nang nagsimula ang araw mo na parang mabigat dahil sa pagmamadali. Napansin mo ba kung paano ang mga araw na iyon ay tila mas mahirap harapin? Ngayon, isipin mo kung paano magiging kakaiba kung sisimulan mo ang araw sa pamamagitan ng pag-aalay ng lahat sa kamay ng Diyos, bago pa man magkaroon ng anumang pagka-distract. Ano kaya ang maaaring magbago sa iyong buhay kung ang unang iniisip mo sa paggising ay isang pagkilos ng pagtitiwala sa Diyos, ipinapahayag na Siya ang may kontrol? Para sa akin, may panahon noon na nagsisimula ang araw ko na puno ng pagkabalisa. Pagdilat pa lang ng mata ko, iniisip ko na ang mga problema, mga gawain, at ang mga bagay na tila hindi maayos. At alam mo kung ano ang nangyayari. Nawawala ang kapayapaan ko bago pa man ako bumangon mula sa kama. Pero nang magdesisyon ako na ang unang minuto ko ay para sa Diyos, unti-unti akong nagbago. Hindi ito nangyari ng biglaan, pero habang tumatagal, napansin ko na ang paraan ng pagsisimula ko sa araw ay parang isang binhi. Kapag nagtanim ako ng pasasalamat at pananampalataya, ang bunga ay kapayapaan at gabay. Nakaka-relate ka ba dito? Sinubukan mo na bang simulan ang araw na may ganap na pag-aalay sa Kanya? Ito ay isang bagay na nakapagpapabago ng lahat. Kapag puno ng layunin ang mga unang minuto ng araw, mararamdaman mo na hindi ka nag-iisa sa pagharap sa araw.
Si Diyos ang nangunguna, binubuksan ang mga daan at binibigyan ka ng lakas. At narito ang pinakamahalagang tanong, nasubukan mo na bang huminto at tanungin ang Diyos kung ano ang nais niyang sabihin sa iyo sa umaga pa lang? Maaaring may espesyal siyang mensahe para sa iyo, pero binibigyan ba natin siya ng pagkakataon na marinig? Ito ang paanyaya para sa araw na ito, gawin ang simula ng araw bilang isang tunay na pakikipagtagpo sa Mailikha. Ano kaya ang maaaring ipahayag niya kapag inialay mo sa kanya ang unang sandali ng umaga? Ang pagsisimula ng araw sa pamamagitan ng panalangin ay parang pagbukas ng isang pinto sa langit at pagpapahintulot kay Diyos na pumasok sa gitna ng lahat. Naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin ng tunay na makipag-usap kay Diyos sa umaga? Hindi lang ito isang ugali o routine, ito ay isang makapangyarihang pahayag na siya ang may unang lugar sa iyong buhay. Paano mo ba sinisimulan ang iyong mga araw? Si Diyos ba ang iyong unang kausap, o ang mga distractions ba ang nauna at kinukuha ang mahalagang sandali na iyon? Naaalala ko ang mga panahon na ako ay nagising at agad na tinignan ang cellphone ko, nagbasa ng mga mensahe, tumingin sa mga social media, o iniisip na agad ang mga gawain sa buong araw. At alam mo kung ano ang nangyari. Ang puso ko ay naging mabigat, puno ng mga bagay mula sa mundong ito bago pa ako magkaroon ng pagkakataon na makipag-usap kay Diyos. Pero nang magdesisyon akong gawing panalangin ang aking unang hakbang, nagsimulang magbago ang lahat. Parang ang araw ko ay nagkaroon ng focus, may direksyon. Naramdaman mo na ba ito? Isipin ito, ano kaya ang mangyayari kapag pinili mong simulan ang araw na kausap mo ang lumikha ng buong universo, humihiling ng karunungan, proteksyon at lakas? Parang naglalagay ka ng espiritual na armor bago humarap sa mga hamon. Ngayon, alalahanin ang mga araw na ang panalangin ay iniwasan. Paano sila naging? Parang ba mas magulo, mas mabigat? Hindi kailangang maging komplikado ang panalangin. Pwedeng simple lang pero puno ng tapat na hangarin. Sinubukan mo na bang magpasalamat kay Diyos sa kaloob ng buhay sa umaga? O humiling na patnubayan niya ang iyong mga hakbang at buksan ang mga pintuang hindi mo pa nakikita? Gusto kong isipin na ang panalangin sa umaga ay parang pag-abot sa manibela ng aking araw at ipinagkakatiwala ito sa isang nakakaalam ng direksyon na dapat tahakin. Hindi ba nakakapagbigay ng kalayaan na isipin na hindi mo kailangang gawin ang lahat mag-isa? At may isa pang bagay. Kapag nagsimula tayo ng araw sa panalangin, hindi lang si Diyos nakikinig, siya rin ay kumikilos.
Maaaring hindi mo agad makita ang resulta, ngunit siya ay gumagawa sa mga likod ng mga eksena. Naranasan mo na ba ang isang sandali na may nangyaring mabuti at napansin mong ito pala ay bunga ng panalangin na ginawa mo kaninang umaga? Nakakagulat kung paanong sumasagot si Diyos sa mga hindi inaasahang paraan. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ang panalangin mo ngayon? Anong uri ng tulong, karunungan, o himala ang kailangan mo ngayon? Handa si Diyos na makinig, ngunit handa ba tayo na makipag-usap sa Kanya? Ang mga unang minuto ng araw ay maaaring maging simula ng isang makapangyarihang bagay, ngunit nakasalalay ito sa iyo kung magbibigay ka ng hakbang na iyon. Ano ang humahadlang sa iyo? Napansin mo ba kung paano ang kapaligiran sa paligid mo ay malalim na nakakaapekto sa iyong araw? Paano ang setup ng iyong isipan sa umaga ay pwedeng makaapekto sa lahat ng mangyayari? Minsan, bago pa man tayo bumangon sa kama, may dalawang landas tayong pwedeng pagpilian, ang landas ng pasasalamat at kapayapaan, o ang landas ng mga alalahanin at kalituhan. Aling landas ang pinipili mo? Kapag tinitingnan mo ang paligid mo sa umaga, nakikita mo ba ang mga biyaya na ibinigay sa iyo ni Diyos, o natatangay ka na sa mga problema at mga bagay na hindi ayon sa plano? Noong nakaraan, palagi akong nagigising na pakiramdam ko agad ang pressure ng buong araw, naghahabol para tapusin lahat ng gawain. Meron mga araw na ang unang iniisip ko ay kung anong hindi ko nagawa o kung anong mga bagay na hindi naging ayon sa gusto ko. Lalo lang nadadagdagan ang anxiety ko, alam mo ba? Pero nagbago ang lahat nang baguhin ko ang pananaw ko tuwing umaga. Sa halip na magsimula sa reklamo o pangamba, nagdesisyon akong mag-focus sa mga biyaya na meron ako. Nasubukan mo na ba iyon? Ano kayang mangyari kung magsisimula kang mag-focus sa mga magagandang bagay, kahit na sa mga maliliit na bagay? Kapag tinitingnan mo ang buhay mo at nakikita mong ang dami mo na palang mga pagpapala, paano nito naaapektuhan ang iyong puso at isipan? Ang pagbabago ay kamangha-mangha. Tinuturuan tayo ni Diyos na magpasalamat sa lahat ng pagkakataon, pero madalas nakakalimutan natin ito sa kabigatan ng buhay. Alam ko na hindi madaling gawin, lalo na kapag malaki ang mga problema, pero baka ito ang sikreto. Sa halip na mag-focus sa mga problema, paano kung hanapin mo sa bawat araw ang dahilan para magpasalamat? Naalala ko noon isang umaga na ramdam ko ang bigat at pagkabahala, pero huminto ako sandali at tumingin sa paligid.
May kalusugan ako, may bubong sa ibabaw ng aking ulo, at pamilya na mahal ko. At higit sa lahat, naroroon ang presensya ni Diyos. Nang sandaling iyon, bumalik ang kapayapaan sa akin. Kapag sinimulan mo ang araw na may pusong mapagpasalamat, may nangyayaring pagbabago sa iyong espiritu, may isang bagay na nagiging magaan sa iyong pakiramdam. Nasubukan mo na bang gawin yan? Nasubukan mo bang pahalagahan ang mga maliliit na bagay, kahit na parang mahirap? Pwede mo bang isipin kung paano magbabago ang lahat kung sa halip na mag-focus sa mga kulang, magsimula ka ng araw na nagpapasalamat sa mga biyaya na mayroon ka? Paano kaya ito makaapekto sa paraan ng pagharap mo sa mga pagsubok na darating? Makakatiyak ako sa iyo, ang simpleng hakbang ng pagpapasalamat ay pwedeng magdala ng isang positibong atmosfera sa iyong paligid. Hindi lang ito tungkol sa pagtingin sa mabuti, ito rin ay tungkol sa pagpapahintulot kay Diyos na kumilos sa bawat bahagi ng buhay mo, kahit sa mga mahirap na sitwasyon. Isipin mo ito, ano kayang mangyari kung ang tunay na susi para sa kapayapaan ng isipan at mas magaan na araw ay ang simpleng hakbang ng pagpapasalamat sa lahat ng meron ka? Kapag ipinasok mo ang tiwala mo kay Diyos at binuksan mo ang mga mata mo sa mga biyaya, hindi na magiging kasing bigat ng tingin mo ang araw. Naisip mo na ba kung paano ang mga salitang sinasabi natin sa ating sarili, agad pagkagising, ay maaaring magtakda ng tono ng buong araw natin? Paano mo ba simulan ang pag-uusap sa iyong sarili tuwing umaga? Ang mga salitang bang puno ng pagdududa at takot ang lumalabas, o nagsasalita ka ba ng mga salita ng pag-asa at pananampalataya? Dati, sa bawat paggising ko, ang unang iniisip ko agad ay ang mga problema na iniiwasan ko o mga gawain na hindi pa natatapos. Pero nang baguhin ko ang pananaw ko, nagbago ang lahat. Sa tuwing gumigising tayo, ang unang ginagawa ng ating isipan ay naghahanap ng bagay na pwedeng pagtuunan. Pero, ito ba ay nagiging pagkakataon upang magbigay daan sa tinig ng pag-asa at pananampalataya sa ating puso, o sumusunod lang tayo sa mga alalahanin at pangarap? Napansin ko na sa halip na hayaan ko ang aking isip na maglakbay sa mga negatibong pag-iisip, nagdesisyon akong kontrolin ito at magsalita ng mga salita ng buhay. Kailan mo kaya sisimulang gawin ito? Isipin mo kung ano ang mangyayari sa iyong kaluluwa at espiritu kapag ang unang salita na lumabas sa iyong bibig tuwing umaga ay puno ng pagpapala at pasasalamat kay Diyos. Sinubukan mo na bang magdasal at magpasalamat sa Diyos tuwing gumigising at ipahayag ang mga magagandang bagay na inihanda niya para sa iyo? Magkaiba ang pakiramdam. Hindi mahalaga kung ano ang nararamdaman mo, ang mahalaga ay ang mga salitang binibigkas mo tungkol sa iyong sarili at sa araw na haharapin mo.
Alam mo ba na may kapangyarihan ka upang hubugin ang iyong buhay at ang iyong araw sa pamamagitan ng mga salitang binibigkas mo? Alam ko na may mga panahon na mahirap at malaki ang mga pagsubok sa ating buhay. Pero ano kaya ang mangyayari kung sa halip na magduda, magsabi ka ng, "Ngayong araw, ako ay higit pa sa nagwagi kay Kristo"? Paano kaya ang magiging epekto nito sa iyong pananaw sa buhay at sa mga hamon na darating? Siguradong may pagbabago. Ang mga salitang puno ng pananampalataya, kapag binigkas ng may tiwala, ay nagsisimulang mag-ugnay sa ating espiritu at sa kalooban ng Diyos. Diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago. Minsan, parang simpleng bagay lang, pero ang epekto ng mga salitang binibigkas natin na nagsasabi ng katotohanan ng Diyos tungkol sa atin ay hindi matatawaran. Subukan mo. Kapag simulan mo ang araw na may pananampalataya at hindi panghihina, makikita mong may malaking pagkakaiba. Ano sa tingin mo, kung ang unang bagay na gawin mo tuwing gumigising ka ay ipahayag na si Diyos ay kasama mo at siya ay higit pa sa anumang hamon? Paano kaya nito mababago ang pananaw mo sa araw at sa mga problemang darating? Naisip mo na ba kung gaano kahalaga ang magsimula ng araw na kasama ang presensya ng Diyos? Ilang beses ka na bang nakaramdam na kapag nagdasal ka sa umaga, parang may nangyaring pagbabago sa loob mo? Parang ang lakas ng Diyos ay pumupuno sa bawat parte ng iyong pagkatao, nagtutulak sa iyo upang mabuhay ng iba sa buong araw. Mula sa aking karanasan, masasabi kong ang pagsisimula ng araw na hinahanap ang presensya ng Diyos ay hindi lamang nagbabago ng araw, kundi pati na rin ang ating pananaw sa buhay. Kapag nagsimula ka ng araw kasama ang Diyos, ang iyong isipan at puso ay nagiging angkop sa mga layunin ng Diyos. Napansin mo ba kung paano nag-iba ang pananaw mo kapag unang-una mong hinahanap ang kanyang presensya bago ang lahat ng bagay? Ang pakiramdam ng kapayapaan at gabay na dumarating mula dito ay hindi kayang ipaliwanag. Hindi lang ito nangyayari dahil nagdasal ka, kundi dahil inilagay mo ang Diyos sa sentro ng iyong araw mula sa simula. Hindi ba't ito ang tunay na kahulugan ng pagpaparangal sa Diyos? Nais mo bang maranasan ang ganitong pagbabago? Isa sa mga bagay na natutunan ko sa aking paglalakbay sa pananampalataya ay kapag maaga mong hinanap ang Diyos, nararamdaman mo ang kanyang presensya sa buong araw. Hindi ko alam kung pareho tayo, ngunit kapag ako ay hindi nagdasal agad pagkagising, nararamdaman ko ang pagkabalisa, pagiging iritado, at kawalan ng focus. Pero kapag naglaan ako ng oras para magdasal at humingi ng gabay mula sa Diyos, nagbabago ang lahat. Para bang ang mga pagsubok ay nagiging magaan at ang mga pagdududa ay natatanggal. Paano kaya nagbabago ang ating puso at isipan kapag inuuna natin ang Diyos sa bawat umaga? Napansin mo na ba ang pagbabago? Minsan, ang unang bagay na ginagawa ng karamihan ng tao sa umaga ay kumuha ng kape o tumingin sa balita. Pero, hindi ba't mas mahalaga sa ating mga kaluluwa ang makatagpo ng Diyos?
Hindi ba't sa presensya ng Diyos, doon natin tunay na makikita at mararamdaman ang mga bagay na tunay na makakapagpabago sa ating araw? Napansin mo ba ang epekto nito kapag nagsimula kang makipag-ugnayan sa Diyos sa bawat umaga? Kung hindi mo pa naranasan ang ugali ng pagpapasok kay Diyos sa unang bahagi ng araw, subukan mo. Makikita mo ang malaking pagkakaiba. Hindi lang ito tungkol sa pagdarasal, kundi tungkol sa pagpapasya na ilagay ang Diyos sa unang lugar. Ibinibigay mo ang iyong araw kay Diyos, nag-aalay ng iyong lakas, at tinatanggap ang kanyang gabay sa lahat ng gagawin mo. Ano kaya ang mangyayari sa iyong buhay kung araw-araw mong gagawin ito? Hindi mahalaga kung ano ang mangyayari sa araw, ang Diyos ay makakasama mo at tutulungan ka niya. Napansin mo na ba kung paanong ang isang saloobin ng pasasalamat ay maaaring baguhin ang iyong paraan ng pamumuhay? Naisip mo na ba kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng pagpapasalamat, hindi alintana ang mga nangyayari sa paligid mo? Ang pasasalamat ay hindi lang isang pansamantalang emosyon, kundi isang araw-araw na desisyon na nagbubukas ng mga pinto para sa mas malalaking biyaya. Ano sa palagay mo ang mangyayari kung magsimula kang magpasalamat sa lahat ng mayroon ka sa ngayon? Madalas tayong mag-focus sa mga bagay na kulang sa atin, pero paano kaya kung simulan nating makita ang lahat ng meron na tayo? Ano sa tingin mo ang mangyayari kung magpasalamat tayo sa lahat ng ginawa na ni God sa ating buhay? Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang susi na nagbubukas ng mga pintuan para sa isang pusong puno ng kapayapaan at kagalakan. Sa aking sariling karanasan, napansin ko kung paano, kapag nagsimula akong magpasalamat sa umaga, nagbabago ang buong pananaw ko sa araw. Ang mga alalahanin na dati ay mukhang malalaking bagay, bigla na lang parang maliliit na bagay na lang kapag naiisip ko ang kabutihan ng Diyos. Naranasan mo na ba ito? Hindi ba't kahanga-hanga kung paano ang simpleng pasasalamat ay nakakapagpakalma sa ating kaluluwa at nagpapalakas ng ating pagtitiwala kay God? Hindi ito nangyayari ng kusa, kundi isang bagay na kailangang pagtrabahuhan araw-araw. Ang pasasalamat ay isang araw-araw na pagsasanay at habang pinapraktis natin ito, mas nagiging natural sa atin. Tinuturuan mo ba ang sarili mong magpasalamat sa bawat araw? Isipin mo, magising ka sa umaga at bago pa man ang lahat, mag-reflect ka sa lahat ng bagay na dapat ipagpasalamat. Ang hangin na iyong hinihigop, ang pagkakataon na magsimula ng bagong araw, ang mga tao sa iyong paligid, pati na rin ang mga hamon na bagamat mahirap, ay pagkakataon din para mag-grow. Ano kaya ang mangyayari kung simulan mo ang iyong araw na may pusong puno ng pasasalamat? Paano kaya magbabago ang iyong pananaw sa buong araw? Ang pasasalamat ay nagbabago sa paraan ng pag-handle natin ng mga sitwasyon.
At sa ating paglalakbay bilang mga Kristiyano, ang pasasalamat ay hindi lang isang pakiramdam, ito ay isang gawa ng pagtitiwala kay God na alam nating Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Naisip mo na ba ito? Itinuturo sa atin ng Biblia ang magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Pero naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin nito talaga? Madali bang magpasalamat kahit hindi maganda ang takbo ng mga bagay? Hindi madali, tama ba? Pero ito ang oras na higit natin kailangan magpasalamat. Kapag dumarating ang mga pagsubok, ang pasasalamat ang nagsisilbing gabay sa atin, dahil ito ang nagpapaalala sa atin ng lahat ng ginawa ni God at kung ano ang patuloy niyang gagawin para sa atin. Ikaw, madalas ka bang magpasalamat kahit sa gitna ng mga pagsubok? Kapag nagsimula tayong mag-focus sa mga biyaya sa halip na sa mga problema, ang ating buhay ay puno ng pag-asa. Kaya naman, ang pasasalamat ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang ginagawa sa atin ni God, kundi tungkol din sa kung ano ang kanyang ginawa at kung ano ang alam nating patuloy niyang gagawin. Naalala mo ba kung gaano kabuti si God sa iyo? Hindi ba't isang dahilan upang magpasalamat sa bawat araw ang simpleng katotohanan na buhay tayo at humihinga? Ano pa sa tingin mo ang maaari mong ipagpasalamat kay God ngayon? Naisip mo na ba kung bakit, kahit na sa pinakamabigat na pagsubok, ang kapayapaan ng Diyos ay tila malapit? Bakit, kahit na parang bumabagsak ang lahat sa paligid mo, may pakiramdam ng kapayapaan, parang may isang bagay na mas malaki ang sumusuporta sa iyo? Paano mo hinaharap ang mga sandali ng kawalan ng katiyakan? Kapag dumating ang bagyo ng buhay, nararamdaman mo ba ang kapayapaan ng Diyos, o parang malayo ito? Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugang walang problema, kundi ang katiyakan na kahit nasa gitna ng bagyo, hindi ka nag-iisa. Naisip mo na ba ito? Hindi ipinangako ng Diyos na magiging madali ang buhay, ngunit ipinangako niyang magiging kasama natin siya sa bawat laban. Sa Biblia, makikita natin ang mga halimbawa ng mga taong dumaan sa matinding pagsubok, ngunit nanatili ang kanilang tiwala sa Diyos. Halimbawa na lang si Daniel sa kuweba ng mga leon, o si Pablo at Silas sa bilangguan. Pareho silang nasa matinding sitwasyon, ngunit ano ang mayroon sila na pareho? Ang tiwala na ang Diyos ang may hawak ng lahat. Naalala mo ba ang isang pagkakataon sa buhay mo na kahit na lahat ng bagay ay laban, may isang kapayapaan na nagmumula sa isang lugar na hindi mo kayang intindihin? Iyon ang ibinibigay na kapayapaan ng Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Pero, kaya ba nating makamtan ang kapayapaang ito mag-isa? Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na sitwasyon, kundi sa ating relasyon sa Kanya. Naranasan mo na bang tunay na ihandog ang iyong mga alalahanin sa kamay ng Diyos? Minsan, sinusubukan nating kontrolin ang lahat, ngunit ang tunay na kapayapaan ay dumarating kapag natututo tayong magtiwala na Siya ang may hawak ng lahat, kahit hindi natin makita ang solusyon.
Hindi ibig sabihin nito na makakamtan natin ang lahat ng kasagutan agad-agad, ngunit kahit hindi natin maintindihan kung anong nangyayari, alam natin na siya ay kumikilos para sa ating kabutihan. At iyon ang nagdudulot ng kapayapaan. Sa sarili kong buhay, sa tuwing dumadaan ako sa mga pagsubok, isa sa mga bagay na tumutulong sa akin ay ang maalala na ang Diyos ay hindi malayo. Malapit siya, kilala niya ako, alam niya ang lahat ng pinagdadaanan ko. At kapag pinili kong magtiwala sa Kanya, may isang bagay na nagbabago. Ang kapayapaan ay nagsisimulang magbaha sa aking puso, hindi dahil nagbago ang sitwasyon, kundi dahil alam kong kasama ko siya. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano ang kapayapaan ng Diyos ay walang lohikal na paliwanag? Minsan, hindi nagbabago ang mga sitwasyon, ngunit ang ating pananaw ay nagbabago ng lubos kapag nararamdaman natin ang Kanyang presensya. Naranasan mo na ba ito? Ano ang nangyayari sa iyo kapag ipinagkatiwala mo sa Kanya at nagtiwala ka sa Kanyang kapayapaan? Ang kapayapaan ng Diyos ay nagpapalakas din sa atin upang magpatuloy kahit na sa mga pinakamatinding pagsubok. Hindi ito isang kapayapaan na wala sa ginagawa, kundi isang kapayapaan na nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy kahit sa mga pinakamatinding laban. Naramdaman mo na ba ang lakas na nagmumula sa Diyos, kahit na parang bumabagsak na ang lahat sa paligid mo? Para bang bigla kang magkakaroon ng lakas na hindi mo alam na mayroon ka. Iyan ang kapayapaan ng Diyos, hindi lamang nagpapatahimik ng ating mga puso, kundi nagbibigay sa atin ng kakayahan na maglakad ng may tiwala, alam na kasama natin siya sa bawat hakbang. Kaya, imbis na hayaan ang mga problema na magnakaw ng ating kapayapaan, paano kung magpasakop tayo sa Kanya at hilingin ang Kanyang kapayapaan sa gitna ng kalituhan? Ano sa tingin mo? Imbis na subukan nating ayusin ang lahat mag-isa, paano kung tandaan natin na siya ang prinsipe ng kapayapaan, at siya ang kayang kalmahin ang kahit na ang pinakamalalakas na bagyo sa ating buhay? Ano sa tingin mo kung ipagkatiwala natin ang ating mga alalahanin at hayaan ang Diyos na dalhin ang kanyang kapayapaan sa ating mga puso? Kung ang video na ito ay nakaapekto sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas lalo pa nating maiparating ang salita ng Diyos sa iba. Salamat sa pag-abot hanggang dito at hanggang sa susunod na video.